Hello mga KaTOTO, may KaTOTO tayo sa Macau. Galing sa Macau. O, mag-hi ka, Pastor.
Hello, mga KaTOTO.
Pastor Sunny.
Avid fan po ako. I'm from Macau.
Invite mo yung ano, mga taga Macau na mag-subscribe.
Okay. Invite ko po ang mga taga Macau. Personally, please subscribe, mga KaTOTO. Uh, from the start, ay na-enjoy ko yung video ni Kuya.
<laughs> Thank you. Oh, alam mo na, ang mga KaTOTO eh may challenge.
Na ako, kaya. Ito, ito, una, una, unahan na kita. Kaya ako nagpastor kasi mahina ako sa spelling.
Oh.
Kaya, kaya natat...
<laughs> Ay, hindi spelling ay tatanong ko. Alam mo na pala yun eh.
Eh, hindi.
<laughs>
<laughs> Niresearch ko na yung Socsargen eh.
Ah, iba naman.
<laughs> Master ko na yon.
<laughs> Wala kasi saya pagka alam na. Oh, eh, yun, yun, yun naman lagi tinatanong ko eh. So, ilan ang region ng Pilipinas? <laughs> Ilan?
<laughs> Eto ah.
Pwede naman manghula.
Uh, hindi, hindi. Eto, kahit mali yung sagot ko, subscribe pa rin kayo.
Oh. Oh, syempre, ang mahalaga naman eh, friend mo si Toto.
Ah, ah, kasi, kasi, kasi thirty years na ako sa, sa Macau. Manghuhula lang ako, hula lang ako.
Oo, oh, hula lang.
Oo. Ah.
<laughs> Ilan?
Socsargen ang niresearch ko eh.
<laughs>
<laughs> Ba't iba tinanong mo?
Na, nakapang-amoy si to, KaTOTO eh. <laughs> Oh, ilan?
Mga KaTOTO, twelve.
Ilan ba? Ah, seventeen, Pastor.
Ah! <laughs>
<laughs> Yung iba kasi walang ano, walang number.
Ah, oh, iba.
Hindi ko pa
Oh.
Ah, hindi, wala, hindi, hindi, hindi ko pa
napuntahan, mga pastor.
Oo.
napuntahan.
So, anong region ang alam mo?
Ito. Siyempre, Region three.
Oo, oh, ilang probinsya meron ng Region three?
Kala ko Socsargen lang usapan natin dito.
<laughs> Oh, ilang probinsya ang uh, Region three?
Ah, uh, ang, ang probinsya ng Region three, hula lang ah, twenty.
Oh, sige. Seven. <laughs>
<laughs> Socsargen lang kasi.
So, ano-ano yung mga probinsya?
Ah, okay.
Oh.
Nueva Ecija, Bulacan, ah, Pampanga, ah,
Ah. Ayun. Ayun. Ano pa?
ano pa? Bataan, ah, Cabanatuan.
Ayun.
<laughs>
<laughs> Ay, Maisia.
Masaya talaga dito.
Zambales.
Sam ayun, Zambales,
Oh, yung paborito mong lugar sa Aurora.
Baler, ah, Aurora, Baler.
Oo, yung Aurora. Oo, ayun. Oh, yung alam naman pala ni Pastor. Eh. Oh, salamat, Pastor.
Salamat, salamat. Please subscribe mga KaTOTO. Masaya dito. Please, mga taga Macau, please subscribe.
<laughs> Thank you.
Thank you.
Bye-bye.